Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Patama sa social media ng Commission on Human Rights ngayong love season. Umani ng reaksyon mula sa netizens. Ipakapon si ex-Valentine promo, inilunsad ng isang veterinary clinic. Pinoy horror game Hapunan nagbigay kilabot sa international gaming community. Vaping at mga e-cigarette ipagbabawal na sa Hong Kong sa 2026. Dalawang turista sa Bahamas sugatan matapos atakihin ng pating. At Blackpink Jisoo at aktor na si Seo In-guk spotted sa Cebu para umano sa taping ng isang K-drama series. Sure ko ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Valentine's Day na bukas. Tiyak, marami na ang mga couple na magsiset ng kanilang mga date. Pero sa mga nag-iisa naman dyan at may balak ding humanap ng date sa araw ng mga puso, baka nais ninyong isama sa inyong ideal type ang paalala ng Commission on Human Rights. Kung ano yan, alamin natin sa report ni Dustin Bayog.
Kasali ka ba sa mga single na naghanap ng kadate ngayong paparating na Valentine's Day? O hindi naman ay aamin na sa iyong crush o nagugustuhan sa mismong araw ng mga puso? Pwes may paalala ang Commission on Human Rights o CHR. Iyan ay matutong makilala ang mga walking red flags at huwag na sa taong walang pakialam sa human rights. Dito sumentro ang isang paandar ng komisyon sa official Facebook page nito kung saan gamit ang trending na brand generator ay pinalalahanan nito ang netizens na magpaawat ngayong Valentine's. Dahil baka ikaw nga ay mahulog sa isang taong walang pakialam sa karapatang pantao. Ang mga reaksyon ng netizens ay halong aliw at hearts. Sabi ng isang commenter ay baka raw may nanalong intrusive thoughts na intern kaya ito na post. Ang isa namang ito ay tila malalim ang pinaghuhugutan. Huwag daw kasing umibig sa tao na wala ka namang karapatan. Habang ang ilan ay bukod sa walang pakialam sa human rights, ay huwag din daw sa #cheating. Ang naturang social media patama post na iyan ng komisyon ay umabot na sa 9.4 thousand reacts at pumalo na sa 4.4 thousand shares. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, shout out sa mga niloko na two-time o di kaya ginawang rebound ng kanilang ex. Baka ang istoryang bida ngayon ang magbibigay sa iyo ng ideya para sa #SweetRevenge. Isang veterinary clinic kasi ang may kakaibang pakulo para sa Love Month. Sa halagang 500 pesos, maaari ka nang makatulong sa isang community cat para maipakapon at mabakunahan. At maaari mo pa itong ipangalan sa iyong ex. Ang iba pang detalye alamin sa report ni James Galange.
Ngayong Love Month, hindi lang para sa mga magkasintahan at mag-asawa ang mga pakulo ng iba't ibang grupo, negosyo at maging sa mga klinik. Yan ay dahil kahit sa mga niloko na two-time o di kaya ginawang rebound ay ginawang target market na rin ng veterinary clinic na ito ukol sa inulunsad nitong Valentine's promo ngayong buwan. Muli kasing binuksan ng veterinarian na si Gab Almera o mas kilala sa tawag na Doc Gab ang ipakapon si ex Valentine's promo sa ikalawang beses itong pagkakataon. Natatakbo naman mula ngayong araw ng mga puso hanggang sa ika-28 ng Pebrero. Sa halagang 500 pesos, maaari ka nang makatulong sa isang community cat upang maipakapon at mabakunahan. At ang nakatutuwa pa rito, maaari mo itong ipangalan sa iyong ex. Nakaraang taon, marami ang naaliw at namangha sa kakaibang pakulong ito ng clinic na inihalintulad na parabang sweet revenge. Dahil anya, may mga bagay raw na hindi na dapat pang kumalat o dumami. Isang simpleng pasaring ng clinic para sa mga nanloko at nang iwan. Habang may pabiro pang nag-request na isiwalat raw umano ng clinic kung anong pangalan raw ang pinakamarami para maiwasan ng umano'y red flag. Samantala, ang pagpapakapon sa mga fur babies at stray animal ay nakatutulong hindi lamang sa pagpapahaba ng kanilang buhay, kundi pati na rin sa pagkontrol sa pagdami ng kanilang populasyon. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, malayo pa man ang Halloween season, isang simple pero kakilakilabot na Pinoy horror game ang nakikilala ngayon sa online gaming community. Tampok dito ang karakter ni Nico, isang balot vendor na sa gitna ng kanyang paghanap buhay ay madadawit sa isang malagim at madilim na sikretong magpapahamak sa kanyang pamilya. Ang pasilip sa viral horror game na patok maging sa foreign streamers, ihahatid ni Arnold Herrera.
What? What are you talking about? Oh, shoot. I don't have any more balut. I actually don't even have any more chicharon. Oh my God!
What the is your old ass doing sneaking up on me like that?
Nagpapatindig balahibo ngayon ang isang Pinoy horror game sa online gaming community, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa iba't ibang dako ng mundo. Tampok sa larong hapunan ang kwento ng balot vendor na si Nico na sa kanyang paglakad ng business permit ay madadawit sa isang madilim na sikreto ng kanilang barangay captain. Likha ng game development hub na Yikon, inspired ang laro sa kulturang Pilipino mula sa porma ng mga bahay at madilim na probinsya feels hanggang sa mga dekorasyong brand ng toyo at suka, maging sa disenyo ng kalendaryo. Hinangaan din ito dahil sa dagdag kilabot na first-person POV ng manlalaro, gayon din sa mahusay nitong storytelling. May voice-overs din ito mula sa iba't ibang mga karakter para sa isang kumpletong Filipino experience. Bagamat limitado lamang sa 30 hanggang 40 minuto na game time, kabi-kabila rin ang jump scares na hatid nito. Bagay na pumatok din sa ilang foreign streamers online tulad nina Cub Scouts at Case O. Kasunod ng tagumpay na ito, ibinida naman ng Yikon na certified hit ang kanilang unang laro na umabot na sa 100,000 downloads online. Maaaring i-download ang hapunan sa website ng Yikon at sa mobile application stores. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na viral story, goodbye vaping! Nakaambang tuluyan ang ipagbawal ang paggamit ng e-cigarettes o pagve-vape sa bansang Hong Kong sa taong 2026. Ang pagbaban sa produkto ay isa lamang sa mga hakbang ng pamahalaan sa isinusulong na anti-tobacco agenda. Ang buong detalye ay ibabalita ni Rose Babiera.
Hindi na pahihintulutan ang pagmamay-ari ng mga electronic cigarette o e-cigarette at vape pods, pati na ang mismong akto ng pagve-vape sa mga pampublikong lugar sa Hong Kong sa pagsapit ng 2026. Ito ang inanunsyo ni Health Secretary Lo Chung Mau bilang bahagi ng anti-tobacco agenda na isinusulong ng pamahalaan ng bansa. Taong 2022, nang simulang ipahinto ng Chinese Finance Hub ang pag-i-import, pagmamanufacture at pagbebenta ng e-cigarettes. Gayunpaman, hindi nito napigilan ang illegal import at nagpapatuloy pa rin ang paggamit na nauuwi kung minsan sa pang-aabuso ng mga user nito. Kaya ayon kay Lo, mas paiigtingin ng pamahalaan ang regulasyon ng nasabing produkto.
Una, sa pagbaba ng paggamit nito sa mga pampublikong espasyo. At sumunod dito, kapag nasanay na ang publiko, ay ipapagpatuloy ang pagbaba nito maski sa mga indoor area. Batay sa tala ng World Health Organization, 35 bansa sa buong mundo ang nagpatupad na ng ban sa pagbebenta ng e-cigarettes noong taong 2024 lamang. Noong nakaraang taon din, umapila ang mga health groups sa pamahalaan na maglunsad ng mas istriktong regulasyon sa paggamit at pagbebenta ng mga vape sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, nauwi sa bangungot ang dapat sana'y masayang pagbabakasyon ng magkakaibigang ito sa Bahamas. Malubha kasing nasugatan ang dalawa matapos atakihin ng hinihinalang bull shark sa Bimini Bay. Ang mga pangyayari, tutukan sa report ni Meli Borja.
Ang pinapangarap na bakasyon ng dalawang turista na ito sa Bahamas ay nauwi sa bangungot matapos silang atakihin ng isang pating habang lumalangoy sa Bimini Bay. Ang mga biktima ay kinilala bilang sina Riley Decker, 20 taong gulang, at si Summer Lehman, 24 na taong gulang. Ayon sa dalawa, kakatalon pa lang ng mga ito mula sa yate nang maramdaman ni Decker na may bumangga sa kanyang binti. Ilang sandali lang, hinila na siya ng hinihinalang bull shark at nagtamo ng malubhang sugat. Nasugatan din si Lehman sa kanyang paa. Mabuti na lang at agad silang naiahon ng kanilang mga kasama at tinalian ang binti ni Decker upang mapigilan ang pagdurugo. Ayon sa mga biktima, akala nila'y ito na ang kanilang katapusan. At sa mga oras na iyon, nagsimula ng manalangin para makaligtas. Matapos ang insidente, sila ay inairlift pabalik sa Florida kung saan sumailalim si Decker sa dalawang operasyon. At tungkol sa posibilidad na bumalik sa dagat, mariing sinabi ni Decker na hindi na siya kailanman lulusong muli. Ang Bahamas ay may isa sa pinakamataas na bilang ng mga insidente ng pag-atake ng pating sa buong mundo, kung saan umabot na ito sa 34 na kumpirmadong kaso. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating trending showbiz balita, mukhang muling may silayan sa isang K-drama series, Ang Ganda ng Pilipinas. Yan ay matapos maispatan sina Blackpink Jisoo at South Korean actor Seo In-guk sa Cebu para umano sa taping ng ilang eksena sa kanilang upcoming series. Ang mga larawan at video na trending topic online, tutukan sa Showbiz Report na ito.
Agad kumalat online ang mga larawan ng dalawang Korean superstars na nagtitaping sa bansa. Sina Blackpink Jisoo at aktor na si Seo In-guk na ispatan sa Cebu para umano sa kanilang upcoming romance drama na Boyfriend on Demand. Unang naging usap-usapan ang pagdating ng K-Idol sa Mactan Cebu International Airport noong Sabado, February 8. Habang may isa pang post ang agad ding nag-viral nang masilayan naman sila sa isang kainan. Magugunita na nito lang February 7, inilabas ang latest project ni Jisoo na Newtopia, isang zombie apocalypse series kasama naman ang aktor na si Park Jong-min. Samantala, eksaktong Valentine's Day nga nakatakdang ilabas ang debut solo mini-album ng Blackpink member. And one thing's for sure, abangers din ngayon ng Philo Blinks sa date, venue at ticket prices ng kanyang Lights, Love, Action fan meet in Manila. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.